So, try natin isa-isahin pagpalit. Grabe, ang sulit ng figure niya. From Japan figure. Ganyan siya kalaki. Tsaka medyo matigas siya. Hello guys! Hello Marcy! It's another vlog. Another vlog, another unbox sa malaking nilalang na to. And pasensya na kayo, meron kasi nag-organ dito sa bahay. Hindi ko naman mabawalan yung aking bunso. Mag-vlog pa rin tayo. Tuloy-tuloy pa rin. Sobrang laki niya. Ano to, Labubu? <laughs> Anyways, hindi naman siya Labubu or hindi siya Pop Mart Toys. Iba naman ito. Ito yung mga sinaunang panahon. And siguro naman relate kayo dito kasi pinapanood na natin ang malaking package from Anonymous. Charot. Another na naman natin purchase kung saan-saan. Basta magkaroon lang tayo ng meron pa nga akong binuksan nung nakaraan, kaso hindi ko na i-vlog. Labubu na naman ito. Hindi po ito Labubu. Ito ay isang uri ng isa ding figurine na 90s. Diyos mio, Marimar, ang laki. Patulong tayo. Tulong ka na. Patulong tayo kasi sobrang laki niya talaga. Grabe, solid yung ano, solid yung pagkabalot. Sobrang naka ano pa, naka, ano tawag dito? Naka-cling wrap pa, tapos may box pa. Oh my God. Hindi naman talaga para sa akin to. Para to sa mga Junakis ko. Kasi napuno na ako ng Labubu. Sa kanila naman. Nakiki-vlog lang tayo dito. Ah, ganito siya. Dito na lang, anak. Eh, ay, ano natin din. Oh. Oy, ang dami niya. Sobrang dami. Nasaan yung pinakamalaki? Pinakauna. Ito. Hindi ko alam kung ito ba yung, ay, ito na yung kaya akong gunting. Ah, kasi pinuto lang yung ulo niya para hindi siya mahirap sa package. Hanapin mo yung ano, hanapin mo yung katawan. Oh, andito sa si Vegeta. Si Vegeta. So, kailangan natin yung ulo niya. Oh, natatanggal pa yung boots. <laughs> Ang pinakauna guys is yung boots ni Vegeta na oh, grabe, laki. So, yung mga, oh my God. December 31. Tomorrow, mag-New Year na. Talaga may ganito-ganito siya. Yan na ba yung ulo niya? Ang laki niya. Oh, grabe. Oh, andito naman yung kanyang katawan. Diyos ko, ang bigat, parang 5 kilo. Talagang detachable. Oh, ayan na yung kanyang katawan. So, meron tong kasamang apat na ulo. So, magmimili ka lang kung alin yung gagamitin mo. Super duper heavy. Ito yung mga ulo niya, guys. One, nakabalot pa. Two, and three. Ito yung pang-apat niya ulo. So, ito bagay sa kanya kasi blue. Para sa liig niya yan. So, ito yung ulo. Ah, kailangan niya pa ilagay yung leeg. Grabe.
Ayan muna. Para saan yan?
Stand na lang sa Hindi, hindi yan tatanggalin.
Akin nalagyan natin. Ah, para sa... Hindi, para sa...
Pag tatanggalin mo yung ulo, meron siyang lagayan.
Oh. So, ganito na siya kalaki. Lagpas pa sa kalahati ko, mula ulo ko hanggang... Saan ka ba nakatingin? Ah, diyan ka talaga. Ganito siya kalaki.
Ay, ayun sa akin yung ulo niya.
So, si Vegeta, anong taon to lumabas? Basta napapanood ko ito sa Dragon Ball, di ba?
Ano sa kanya?
Sinong kalaban niya? Mabigat siya. Para natin isa-isahin pagpalit. Grabe ang sulit ng figure niya. From Japan figure. Ganyan siya kalaki. Tsaka medyo matigas siya. Papalitan natin yung isa. So ito nalaman na namin, may use pala itong mga to. Oy, naputol ang katawan. Hindi ko pa siya masyadong na-push. Pag ito pala tinanggal mo yung ulo, ito yung unang blue niya. Hindi ko alam kung kailan ba siya, nagpa-power ba siya dito or pag dito galit na ba siya. Ito pala yung use ng ulo niya, guys. So kailangan pag dinisplay mo, pag hindi mo siya ginamit, ito pa yung kasamahan niya pa.
Ay, limang ulo ba?
Hindi ko alam. So pag hindi mo ginamit yung ibang ulo, meron silang mga stand. Kasama siya sa i-display. Kung meron kayong displayhan nitong malaking ano, katabi niya yung mga yan. Yan yung pang-apat niya na ulo. So nasa inyo na kung alin yung ilalagay niyo sa kanya, itong blue or dito siya sa ganitong galit na galit na ba. Ganon. Oh, sulit. Napakalaki niya. So ang ilalagay nating ulo, iba naman. Dito yung mga yan. So pag dinisplay mo sa bahay,
Ito magandang ulo mo.
oh, ito yung, oh, okay, nakasalamin. So ito yung pa-finalize natin. Ito yung ilagay natin. Ito siya. So dyan siya. So habang naka-display ito sa inyong lagayan, pasensya na lapit ng camera ko, i-display niyo siya nakaganyan, kasama dapat yung mga head niya, naka-stand. So mamimili na lang. Hahanap tayo ng lagayan niya. Siguro dito na lang to. Napakalaki at napakabigat, hindi naman to nakakatakot mahulog. Eh, itabi muna natin at bubuksan pa natin yung iba. So Vegeta. Hindi ko alam kung anong taon na, basta inabot ko naman to way back 90s, nanonood kami sa kanya. Inaantay ko rin magkaroon ng Frieza, yung malaking, so ito na yung mga ulo. So itatabi natin siya. Ano ba to? Pa-free na keychain. And, ito pa, buksan mo pa to. Hindi ko, lagayan niya to. Yung mga box nila, kasi yung iba hindi na magkakasya. So, pinagpo-fold na lang. Ito, anak, mabuksan. Ito, ay, ito na yung isa mo, anak. Itong isa. Sino nga ito? Si Zoro. King of Artists, the Roronoa Zoro. Yan, buksan mo yung iba. Buksan natin si Zoro. Pupogi nila. Ito yung Zoro. Sino pa may mga ganito na nag-ano, mga nagko-collect ng mga ganito? Siguro marami din, ano. So, ito na siya. And, oh, ang laki ng box niya. Siguro malaki din to. Ah, sa likod ni Zoro. Jacket niya. Ito na, yung mga katawan nila. Yung paa pa lang niya, yung bewang, ang cute ng slipper. So, hanapin muna natin yung ulo niya.
Yung isa.
Oh, another binuksan ng anak ko. Ito hindi ko alam, nagustuhan ko lang yung figure niya. Hindi ko alam kung sino siya. Oh my God, nakikita pa yung underwear. So, maganda rin. Puro sila anime. Katawan niya, ni Zoro. Lalagay na natin yung katawan ni Zoro. Ayun, nakaganyan na siya. At saka yung kanyang jacket. Ang ganda nila kasi igaganito mo lang. Ikiklip mo lang sila. May mga lagayan naman na. Kasi ayan yung butas, hindi ko siya mapas-shoot. So, siya na lang mag-shoot ng jacket niya. And yung kanyang head.
Of course, yung head ni Zoro. Oh my God, ang ganda nila, grabe. So, ganito siya. Ang pogi mo naman. Oh, meron ba siya kayang stand? Ah, tumatayo pala siyang mag-isa. Nakakatayo siyang mag-isa. So, upo lang siya. Gaya nito. Meron pala siyang sariling balance. Eto na, hindi ko alam paano itayo. So, siya si Zoro. Hindi ko masyadong kilala yung bunso, ay yung panganay ko lang nakakaalam sa kanya. Ayan yung kanyang jacket. Napakalinis din naman. Ikaw na lang mag-ano, paano siya ilagay. Ito pa, another order ko na figure. Sino ba ito? Sailor Moon. Tatlo itong Sailor Moon ko eh. Ah, so si Sailor Moon na ba ito lahat? Kasi tatlo yan sila. Ito sino naman to?
Dalawa lang ah.
Ayun yung isa.
Ay.
Ayan yung kanyang, parang kulang. Tatlo yung aking Sailor Moon.
Ayun, di ba?
So ito, upuan niya siguro. O, upuan nga niya. So, and then itong isa, dito, hindi sa kanya to eh. Hindi ko alam kung saan to nanggaling. So, tatlong Sailor Moon. Ako napadlakan sila, anak. Buksan natin itong isa pa. Okay. Ito yung mga lagayan niya. Ito yung kanyang damit. Ayan siya. Itong isa naman, kompleto sila ng box, guys. Kaya lang pinatupi namin kasi baka hindi magkasya. Sa malaking box na to, ah. Ito naman yung isa pa, Relax Time. Relax Time. Hindi ko alam kung si Sailor Moon ito. Hindi ko alam kung sino dito. Basta Relax Time siya. Hindi ko alam eh. Basta in-order ko lang siya dahil gusto ko yung tsura niya. And buksan natin. Itong isa, hindi ko talaga alam kung para kanino yung stand na yan. Grabe naman to sa ano, sa pag-box.
Zoro na.
And ito na. Oh. Ah, ang cute niya. Nakaupo lang siya sa sofa. Hindi pa siya nabubuksan. Naka-plastic pa siya. Buksan na natin. First time niyang lumabas sa plastic, guys. Relax time. Oh, ayan yung kanilang mga coding sa ilalim naman. So, tatlo itong figure na para sa akin. Ang haba ng hair niya, ha, oh. So, parang ako siya. Ganon. So, yun lang, guys. And thank you for watching. Maghahanap naman kami ngayon kung saan namin ito ilalagay sila. Ang cute. Meron na pala silang nauna. Nakalimutan ko lang i-vlog. Itong naunang apat na figure na yan. And ito naman ngayon sila. Thank you for watching, mga kumar. See you again next vlog. Puro lang tayo dito unboxing, unboxing ng mga toys. Para at least may remembrance kami dito sa ano, sa mga toys ng mga bata. And sana next time na ma-upload natin ay maganda. Ito naman ang free nila. O, free nila. Thank you po for watching. See you again next vlog. Thank you naman sa pa-free. Thank you sa nag-free-free nito. Okay, thank you guys. Si Zoro ay nakabit na ba? Ah, oo, yung kanyang ano, nakabit na yung kanyang likod. And then yung bewang naman, tsaka yung mga espada niya. O, yung mga espada niya. Complete talaga sila. So, walang nagkulang. Bali, tatlo yung espada niya. Andun sa isang kamay niya hawak.
Di ba si Zoro?
Zoro. Oh, ang taray. May dala-dala talaga siyang ano, dapat inuna mo pala yung ano.
Ito eh. Ilabas mo yung itak.
Ah, ito na. Okay. So, complete. Dalawa yung itak niya.
Ah, grabe naman dami pada.
<laughs> Yung espada niya. Ganyan siya kakulit. And umuupo naman yan siya.
Di ito ako eh.
Ang cute niya. Solid yung ano, kita niyo pa yung underwear nila. Para siyang itong mga sexy figure. Okay guys, thank you for watching.